Andito naman ako mga idol sa ibabaw ng aking bahay sa rooftop at ang gagawin ko ngayon mga kaidulan sa aking alagang mga okra at saka mga eggplant mga kaidulan, aabunuhan ko mga kaidulan. Ito, yung abuno na to mga kaidulan, ito yung tinatawag na urea. Ngayon lalagyan ko siya mga kaidulan kasi nga mga kaidulan, yung dahon niya oh, medyo nag-iiba na yung kulay mga kaidulan, parang na ano siya, namumutla na. Ngayon lalagyan natin ito para mas maganda yung ating mga tinanim at mas maraming ibubunga. Ito lang mga kaidulan paglagay niya, no. Kita niyo ito sa baba na to. Ayan. Medyo malayo lang mga kaidulan sa kanyang puno para hindi siya mamatay. Ganyan mga kaidulan ang sekreto. Ito niya, no. Lahat yan mga kaidulan. Tanim ko lahat yan. Dito sa ibabaw na lalagyan natin ng abuno na pampataba sa kanila. Kasi namumutla na. Iba na mga kaidulan yung ano niya, iba na yung kulay niya. Kasi namumulaklak na. Papakita ko sa iyo mga kaidulan, namumulaklak na yung aking mga eggplant dito mga kaidulan, yung aking mga alagang eggplant. Para ma-inspired kayo mga kaidulan. Ayan o. Napakaganda mga kaidulan kasi diniligan ko na ito mga kaidulan. Bago ko sila lagyan ng pataba, diligan ko muna para mas mabilis malusaw yung ating nilalagay na abuno. Yung aking tanim na okra, napakarami ng binungan ito mga kaidulan. Siguro may 8 beses na ako dito nag-harvest. Talagang ma-inspired ka naman talaga eh. Kanina, nakaharvest ko lang. Ayan, abot yan dito mga kaidulan, no? Na aking mga alaga. Tuwang-tuwa na naman ito mga kaidulan kasi nalagyan ko na naman silang abuno. Siguradong taba na naman nila. Yun o, aking mga alaga. Dami yan. Siyempre, kailangan alagaan para mas maraming bunga ang bibigay sa atin. Ganyan mga kaidulan, sekreto. Ito, makikita nyo yan mamaya dyan. Namumulaklak na yan. May isang ano nga lang dito, nakakapanghinayang. At ano mga kaidulan eh, tawag nito. Yung kanyang puno, ito ang aking tanlad nilagyan ko rin ito ng kunting pataba. Ayan, green na green ang kulay niya. Napakaganda ng dahon.
Ganyan lang sekreto mga kaidulan. Kung gusto niyo magtanim sa ibabaw ng inyong mga rooftop, kailangan maalaga kayo. Kailangan lagi may nakahanda kayo mga pang-abono. Ito mura lang naman ito mga kaidulan. Makakabili ng tingi-tingi nito. Ayan, tapos na ako mag-abono. Ayan o. Ang ano nito mga kaidulan, mga isang linggo, makikita mo na yung epekto niya. Itong mga dahon na to, kasi naninilaw-nilaw na, magiging green na green na naman yan. Ayan, may mga bulaklak na mga kaidulan. Para naman ma-inspired kayo, lalo-lalo na yung gustong-gusto magtanim dyan at hindi alam kung paano magdiskarte. Yan mga idol, ano? Sa mga plastic bottle ko yan tinanim. At yung talong naman na iba, or eggplant, sa aking mga sako. At saka plastic bottle din yung iba. Yan ang sikreto. Ayan, nalagyan ko na sila mga kaidulan ng pataba mga kaidulan, no? Kung mapapansin nyo, hindi siya masyadong nag-grow. Gawa ng, ano siya mga kaidulan, gawa ng hindi kulang sa pataba. Ayan, ito ang aking tanim na okra, oh. Pero mga kaidulan, namumulaklak na yan. Ayan, oh. Ayan, may bunga na rin ang aking alaga na eggplant. Ayan, oh. Lahat yan mga kaidulan, nilagyan ko sila ng pataba. Ayan, yan ang aking tanim na okra. Almost nakawalong harvest na yan ako mga kaidulan, oh. Matatangkad na sila, matataas na. Pero nilalagyan ko pa rin yung mga kaidulan ng pataba. Ayan, oh. Yan naman ang aking alagang tanlad at talagang green na green. Napakaganda ng mga dahon. Ito yung aking mga alaga din na eggplant, yung nasa sako mga kaidulan, oh. Tingnan mga kaidulan kung gaano sila kataba. Kasi nga mga kaidulan, alagang-alaga ko rin yan. Ayan. May mga ano na siya, may mga ready na siya para sa bulaklak niya. Ayan, oh. Ayan. Ayan mga kaidulan, oh. Diba? Dito yung mga kaidulan sa ibabaw ng aking bahay, sa rooftop.
Yeah.